Nakamove on na lang jud ang tanan pero si Gael ambot lang. Hantod karon sige gihapon kuri-kuri ana iyang bag. Kung makaistorya pa lang lagi na iyang bag, dugay na na siya gidukol. Hawod na lagi daw siya magsara maskin pag-apilon pa daw ang baba sa iyang mama. Pero wala ra jud na imong bag sa among bag sa una, colorful pa, perti pa yung lig-una. Unya kung mag-ulan, ibilin gad namo sa eskwelahan. Kay buslot-buslot man gud to among bag, katugong net bag. Hayahay lagi kay walay bitbit, makasutoy-sutoy og dagan anang dalan pero wala lagi istadihan. Pero okay lang man kay mga bright man, char lang. Mangihi lagi daw siya daan bago mulakaw kay dili jud siya mangihi sa ilang room kay maulaw. Gipalibang na pud ay nako na siya daan kay na lisod na kung mahitabo sa eskwelahan. Mas mahinumduman jud baya ang nakalibang kaysa valedictorian. Sa atubangan lagi daw mi mosakay kay para siguro mapantay. Kay kung sa likod siguro ko delikado. Maskin duha pa sila sa atubangan dili gihapon mabalance. Kay kung nakita ninyo aw kabalo na mo. Harang na lang pud ay ko sa hangin para dili mo diretso sa ila kay kung masipyat lagi mga palid jud sila. O di ba tapad sila mga perting nipisa. Nangandoy baya kog ingon ana sa una pero karon dili na. Mahadlok pud daw kong mapalid no, naunsa man mo. Malipayon diay mi gamay diha kay walay klase sa Biyernes hantod Lunes. Pwede gad dakoon kung gustuhon. Pero kabalo ba mo kung asa ko pinaka na-excite sa akong mga labhonon, labi na ang mga pilonon. Tarong jud eskwela dong ha, ayaw jud mig sunduga sa imong papa. Nagtarong po daw mig eskwela oy, naa pod baya mi pangandoy. Kung dili mi magkita anang adlaw, mag-alingasa. Wala man goy cellphone sa una, maong magampo na lang jud mi nga dili mi mga buta.